Breakfast.
Breakfast lagi nga unsa man dito yung i-comment nga breakfast na nga kay siya breakfast, no.
Pamahaw. Dili ng breakfast breakfast.
Asa man ang tawana ay maglaka na. Uy, tara. Agoy nangape pamanday ka uy.
Oh.
Ay, maadto na ta.
Baka na nga pe.
Ay, kuan ba kanang nay nangayog GCash bibi ba?
Kas na pod.
Oh, pang kuan lang daw niya.
Sama na?
Ah, pang breakfast <laughs> daw, pang breakfast.
Breakfast?
Yeah.
English?
English, yeah, English.
Asa na foreigner? Nasa abroad kay breakfast ba?
Ay, pagbuot kay mo yung gusto istorya. Breakfast.
Pamahaw na lang di ay o almusal kung Tagalog na sa breakfast.
Mag-break daw siya kadali. Breakfast.
So na nangayo follower na.
Ah, okay. Oh, follower man siya.
I-check daw kung nag-share ba to ang video.
Dali lang, tanawon sa nako ha.
Kasi walay share-share ha, ya sige rag pangayo.
Ay, oh, nag-share man siya. Isa ra. Isa yung share.
Isa ra pag share. Sunod dyan eh, share
Yeah, katong about kay Diwata, good.
Share sa mogdaghan bago mo mangayo, maka-share kay mo isa mangayo dayon mo unsa man nang unsa pagtunyo na yung share tagkuan.
Sige na lang, uy.
Di na lang ko magyaw-yaw. Nya naga-heart na ko ang mga video. Naga-react na.
Oh, naman siya heart pod.
Sigwa po na comment-comment pod.
Comment man. Ay, ambot lang, wala na ko na-check.
Tanawag tarong na bago na yon. Bago na ihatag ko na mangayo. Tanawa sa daan.
Oh, oh, nag-comment man, nag-comment.
Breakfast.
Breakfast lagi nga unsa man dito yung i-comment nga breakfast na nga kay siya breakfast, no.
Pamahaw. Dili ng breakfast breakfast. English English pa nga.
Unsa lang pud na, abi ba na akong GCash?
Wala tayong GCash eh. Sira yung GCash natin, di makasend.
Tumatay Tagalog ka na pala ka ha.
Tagalog. Breakfast ha.
So breakfast kay daw no.
So breakfast, kayo na magluto.
Oh, sayote.
Bakit? Anong gusto nyo? Litson? Oh, ito. Dolphin bihon. Oh, para hindi na kayo magka-problema pa oh. Meron pa oh. Magic sarap.
Unsa man na?
Asin. Di na usong bitsin. May bawang at saka ano pa.
Lamas.
Sibuyas.
Oh.
Siguraduhin mong kunin mo dito ha. Kasi kung hindi mo kunin, hanggang mamaya bigay ko sa iba. Bye.